Gusto mo ng pangmatagalang relationship? Then stay. Nag-aaway kayo? Stay. Nagselos ka? O nagtatampo? Stay. May pagkukulang o pagkakamali siya? Then stay. We're not getting any younger. Tumatanda na tayo. Kung gusto mong magtagal ang relasyon nyo, be matured enough to handle everything. Ang relasyon, binubuo yan ng dalawang imperfect na tao. Walang relasyon na walang away. Pero may relasyon na kahit anong away, hindi naghihiwalay. Huwag niyo hanapin yung pagkukulang ng isa't isa. Dahil ang totoong relasyon ay yung dinudurog ng pagsubok, pero hindi pinaghihiwalay ng panahon. Real talk yan. Best revenge? Sagot ko dyan, move on and do nothing. Ipakita mo sa kanya na hindi ikaw ang nawalan kung hindi siya. Nasaktan ka man ng sobra sa nangyari sa inyo, pero dapat mo na talagang kalimutan yan at itaboy sa nakaraan. Hindi man madaling mag-move on, pero dapat mong gawin at kinakailangan. Ikaw kasi ang magdudusa kung hindi ka gigising sa panibago. Kung gusto mong masaktan at masaktan pa, ipakita mo lang sa kanya na nagiging masaya ka kahit wala siya. Na kakayanin mong gumising ng panibagong araw nang nakangiti kahit wala na yung good morning message niya. Tanggapin mo na din yun na hanggang doon na lang talaga kayo at tapos na. Mas masasaktan ka kasi kung may gagawin ka para saktan din siya. Mali yun. Yun lang ang dapat. Ipakita mo lang sa kanya na parte na lang siya ng nakaraan mo at hindi na siya pwedeng balikan pa. Huwag kang mag-alala kung iniwan ka man lang niya. May bagong dadating na mas mamahalin ka at aalagaan ka. Mas may mabuting magmamahal sa'yo. Huwag kang mawala ng pag-asa. Move on na. Kung ayaw na sa'yo, huwag mo nang pilitin yung tao. Kasi kapag pinipilit mo, mas masasaktan ka lang lalo. Maawa ka naman sa sarili mo. Naintindihan ko naman na mahal na mahal mo siya. Kaya hindi mo hayaan na mawala siya. Kaya nagpapakamartir ka para lang manatili siya kasi mahal mo pa. Mahal mo pa. Pero ang tanong, mahal ka pa ba? Di ba hindi na? Wala namang mali kung ipaglaban mo yung taong minamahal mo. Pero sana naman, alamin mo ang halaga mo bilang isang tao. Alamin mo kung tama pa ba ang ipaglaban mo yung taong matagal ka nang sinusukuan, yung taong ginagawa sa'yo ay saktan ka. Saktan ng paulit-ulit. Pero bakit nagpapakatanga ka sa kanya? Patuloy ka pa rin lumalaban sa taong hindi ka naman kayang pahalagahan. Sa panahon ngayon, Hindi lahat puso ang susundin mo. Matuto ka ring makinig sa isip mo, lalo pa't nasasaktan ka ng husto. Kung ayaw na sa'yo, itigil mo na. Huwag mo nang pilitin pa para lang manatili siya. Maawa ka naman sa sarili mo. Nagmumukha ka ng tanga na habol ng habol sa taong hindi ka gusto. Kung ayaw na sa'yo, itigil mo na. Tumigil ka na.